You are lying!
Come again, sir?
You are lying!
At sabi ni Bato, dapat daw kasuhan si PBBM. I-impeach. <laughs> I-impeach daw si PBBM. Pwede raw ma-impeach dahil diyan sa pagbabago ng stand nito tungkol sa ICC. <laughs> Ang tinutukoy nila, eh di ba kasi yung stand ngayon ng administrasyon ni PBBM, iba na sa dati. <laughs> Bagamat hindi inaamin nila Lucas Bersamin, hindi rin inaamin ni PBBM. Pero sinabi naman na ni Secretary of Justice Boying Remulla na may schedule na sila ng pakikipag-usap sa ICC. So galit diyan si Panelo. <laughs> Sabi ni Panelo, ha? Hindi tama 'yan. Ha? Hindi tama 'yan. Unconstitutional 'yan, sabi ni Panelo. Pwedeng ma-impeach ang presidente ng Pilipinas diyan. Kapag binago nila ang stand nila sa ICC, ha? Pwede daw ma-impeach si PBBM. Ganon din ang sabi ni Bato de la Rosa. Ground for impeachment daw yan. Wow! <laughs> Ito, sabi ni Emmanuel Sandoval, mga kabunyog, DDS kasi to. Sinasanksyon ni Trump ang ICC. Ipapa-freeze ang assets pag ayaw sumunod. <laughs> Mga kabunyog, sabi ni Emmanuel Sandoval, alam mo ba ang balita ng Reuters? Sinasanksyon ni Trump ang ICC, ipapa-freeze ang assets pag ayaw sumunod. Ay, sus naman, Emmanuel Sandoval. Anong problema ni Trump diyan? Unang-una, hindi naman member. Ang China saka ang US, hindi yan mga members ng ICC. <laughs> Walang problema sa ICC yan. Ah, ang nagpupundo sa ICC, ang Europe. Oh, yung mga European countries, ay maraming pera ang Europe. <laughs> Ah, ang US saka ang China, hindi yan nag-member sa ICC. Oh, kaya walang problema yan. <laughs> Para naman ito. Bakit? Mapapakialaman ba ni Trump ang ICC? <laughs> Ay, ewan ko dito. Alam niyo, kawawa naman tong mga tulad nito ni Emmanuel Sandoval. <laughs> Sa simula't simula pa, nang binuo ang ICC, hindi nag-member diyan ang US. Simula pa yan. Hindi rin nakapirma sa Rome Statute, yung treaty ng ICC, ang US. Ganon din ang China. Ganon din ang China. Bakit? So, mamaya ipapaliwanag ko yan. So, wala namang problema yan. Kung si Trump ay hindi sang-ayon sa ICC, no problem. Kasi hindi naman member ang ano, hindi naman member ang US ng ICC. Ang pondo ng ICC hindi galing sa US, ni piso walang galing sa US. Oh, ang pondo ng ICC mas galing sa Europe. European countries ang nagpi-finance niyan. <laughs> Ay, sus naman ito. Alam niyo, kawawa naman itong mga DDS na to, tulad nito ni Emmanuel Sandoval. Sisingit-singit dito. Ha? Para bagang mamumroblema ang ICC dahil kay Trump, hindi yun. Ang may problema, ang World Health Organization. Kasi ang World Health Organization, ang 13% yata ng funding niyan galing sa US. Pero yung ICC, hindi. Kasi hindi naman umaasa ang ICC sa pondo ng US. Hindi yun. Ha? Ang malaking pondo ng ICC galing sa Europe.
Kasi yung mga European countries ang nasa likod ng pag-o-organize ng ICC. Anyway, okay. O dito tayo. Ano bang sabi ni Bato? So, ganito ang pagkakasabi ni Bato, mga kabunyog ko. Ilagay ko. Ha? Ito, ito. Ilagay ko to. Ang sabi ni Bato ganito. Ayan. Ayan, yan. Ito yung sabi ni Bato. O, yan ha. Mga kabunyog, yan ang sabi ni Bato. Sabi ni Bato, sabi ni Bato, <laughs> ayan. Ha? Oh. Ayan. Ang sabi ni Bato, Bato on Marcos ICC stance. Failing to protect citizens is impeachable. Wow! <laughs> So nakita niyo yung ground ni Bato? Bakit daw pwedeng ma-impeach si PBBM? Failing to protect citizens. Oh. Kapag hindi daw napoprotektahan ng gobyerno ang mamamayan, pwede raw ma-impeach ang presidente. Siguro ang binibase ni Bato niyan yung sinusumpa ng presidente na to protect, ano, yung poprotektahan mo ang bawat mamamayan. Ha? So sabi ni Bato, dahil hindi napoprotektahan ng gobyerno ang mamamayan, ang tinutukoy niyang mamamayan siya. Kasi ang gusto ni Bato, protektahan siya ni PBBM o ng gobyerno ni PBBM kontra sa ICC. Ang sinasabi ni Bato, hindi raw siya naprotektahan ni PBBM. Kapag nag-cooperate na ang gobyerno ni PBBM sa ICC, hindi raw siya pinoprotektahan ng gobyerno. Dahil hindi siya pinoprotektahan ng gobyerno, pwede daw ma-impeach si PBBM. O, anong masasabi niyo yan, mga kabunyog, mga kababayan? <laughs> Pag hindi raw siya prinotektahan, mamamayan daw siya ng Pilipinas, failure to protect citizens is impeachable. Wow. <laughs> Ha? Paano ka naman po protektahan, Bato? Ha? Ang kaso nyo, crimes against humanity. Sus, <laughs> napakatindi ng kaso nyo. <laughs> Sa totoo lang, nakakahiya kayo sa bansang Pilipinas eh. Imagine niyo, mga kabunyog, sa unang pagkakataon, ang Pilipinas nalagay sa mapa ng mga bansang nagkaroon ng crimes against humanity. <laughs> Di ba? Di ba nakakahiya yon? Ha? Ha? Di ba nakakahiya yon? Sa tagal ng panahon, ni hinagap. O yun ang tamang term, ni hinagap. Never ko, sa totoo lang, never nating inisip na ang Pilipinas magkakaroon ng crimes against humanity. Ngayon ang Pilipinas biglang nalagay sa mapa ng mga crimes against humanity. Ay grabe. Nakakahiya talaga sa Pilipinas. Imagine niyo, mamamatay tao. Ha? Hindi lang simpleng murder eh. Ang murder kasi ilang araw, ilang tao lang ang napatay mo. Ito hindi, crimes against humanity. Imagine niyo. O, ang lumalabas, ang pinatay sa Pilipinas sa war on drugs, 30,000, 35,000. Pero ayaw tanggapin nila Duterte yan. Ang sabi nila, ang sabi ng PNP nung panahon ni Duterte, hindi, 6,000 lang naman.
6,000 lang naman. 6,000 lang naman. <laughs> O ito, ilan ang napatay sa war on drugs ninyo, Bato? At hindi kayo nagsisisi. Si Duterte sabi niya, "Oo, hindi ko pinagsisisihan yon. Tama lang yung ginawa ko." O nung tinanong siya, ibig sabihin, inorderan mo ang mga pulis na patayin yung mga ano? Oo. Kasi sabi ko sa kanila, ha, huwag nyo nang bigyan ng pagkakataong maaresto. Ano, udyukan yung manlaban para mapatay. O, tama ba yon? Tama ba yung ganon? O ngayon, pananagutan nyo ngayon yan. Tapos sasabihin nyo, kailangan kayong protektahan? <laughs> Wow naman. Ang sinasabi ni Bato, pag hindi daw siya prinotektahan ng gobyerno ni PBBM, pwedeng ma-impeach si PBBM. Sus, tuwang-tuwa pa nga ang mamamayang Pilipino dyan. Tuwang-tuwa ang mamamayang Pilipino na maisurrender kayo sa ICC kasi ibig sabihin niyan, no man is above the law. Ha? Ha? Di ba, mga kabunyog? Oh. Oh, ito, ito, ito. Ito naman ang rason ni Panelo. Ito naman ang rason ni Panelo. Bakit daw mai-impeach si PBBM? Oh, ito naman, mga kabunyog, ha. Yan, yan, yan. Oh, ito. Ang sabi naman ni Panelo, ginawa niya na makipag-cooperate tayo, papasukin ang ICC, lumalabag siya sa saligang batas. That is a betrayal of the public trust. Pagtataksil sa pagtitiwala ng sambayanan na nagbigay sa kanya noon nang siya'y inihalal na presidente. At yan ay magiging impeachable ground. Yan ay hindi yayakapin o tatanggapin ng taong bayan. Wow! <laughs> Kabunyog, mga kababayan, anong masasabi nyo naman dito sa sinabi ni Panelo? Labag daw sa saligang batas? Ang ginawa daw yun ni PBBM na mag-cooperate sa ICC, papasukin ang ICC para arestuhin si Bato at si Duterte, pwede daw ma-impeach si PBBM kasi labag daw yan sa konstitusyon. Eh, wow! Ha? Panelo, teacher kita sa civil law. Pero ako, teacher ako ngayon sa constitutional law. <laughs> Ha? Teacher ko yan si Panelo sa civil law. O nag-aasta siya ngayon, constitutional law expert? Sorry, Panelo. Pareho tayo abogado. Ako, nagtuturo ako ng constitutional law. Saan mo kinuha yung constitution mo na yan? Paano mo nasabing kapag nag-cooperate si PBBM sa ICC, malalabag ang konstitusyon? <laughs> Alam niyo itong dalawang ito, si Bato at saka si Panelo, sa takot nila ngayon, nakikita na siguro nila, talagang posible na silang arestuhin ng ICC kasi magko-cooperate na si PBBM eh. <laughs> Magko-cooperate na, sabi ni Lucas Bersamin. Kapag naglabas ng arrest warrant ang ICC, humingi ng tulong sa Interpol, magko-cooperate ang Pilipinas sa Interpol, patay. So ang sabi ngayon ni ano, ha? Ang sabi ngayon ni Panelo, labag daw sa konstitusyon kapag ginawa daw yan ni PBBM. <laughs> Oy, Panelo, teacher kita sa civil law, wala nga akong natutunan sa iyo eh. <laughs> Ha? Panay porma ka lang naman sa klase natin noon eh. <laughs> Ha? Tapos ngayon, ang sabi ni Bato, anong sabi ni, ay, sabi ni Panelo, kapag ginawa ni PBBM yan na mag-cooperate sa ICC, betrayal of public trust yan. Ha? Betrayal of public trust. Pwede siyang ma-impeach. Sino mag-i-impeach kay PBBM? Yung mga kongresista, lahat niya halos kakampihan. <laughs> Ha?
Ilan lang ang kakampi mong kongresista, Panelo? O, si ano, si Pulong Duterte, si Ungab, si Marcoleta. O, kayo lang ang ano, tatlo, lima. Ay, so sa inyo, Panelo, nangangarap kayo ng gising. One-third ang kailangan na boto para ma-impeach ang presidente sa Kamara. Paano nyo kukunin yan? Pangalawa, yung ground ninyo. Ang ground ni Panelo, betrayal of public trust daw. Kasi kapag nag-cooperate daw si PBBM sa ICC, pinapasok ang ICC, betrayal of public trust. Wow, hindi betrayal of public trust yan. Suportado nga ng mamamayan yan. Ha? Ang ibig sabihin niyan, si PBBM, kung anong batas, susundin niya. Ibig sabihin, imagine niyo, inamin ng amo mo, ha, Panelo, si Digong, inamin niya na talagang inudyukan niyang ang mga pulis ay patayin ang mga kriminal na pinaghihinalaan. Ha? Ha? Extrajudicial killings nga eh. <laughs> Ano, inudyukan ang mga pulis na patayin yung mga pinaghihinalaang kriminal. Pinaghihinalaan pa lang yan, ha? <laughs> Tapos ngayon sasabihin mo, impeachable offense yung gagawin ni PBBM na gayon. Hindi. Lalakas ang suporta ng tao kay PBBM. Kasi ibig sabihin niyan, matapang si PBBM. Ibig sabihin niyan, ang ano, no man is above the law sa kanya, kahit dati pang presidente yan. Ang tao ay sasaludo kay PBBM kapag ginawa niya yan. Paano mo nasasabing betrayal of public trust yon? Tataas nga ang public trust sa kanya eh. <laughs> Ha?
You are lying!
Come again, sir?
You are lying!